Ano, sa bandang huli, nakita ko yung HR, nakaupo dun sa may tabi. Tinatanong ko, ma'am, kung binabawal na ba yung membro ng mga union dito. Hindi man lang nagsasalita.
Wala,
Hindi man lang kami pinansin, tinalikuran lang ako.
Matindi.
Matindi. Patong-patong na violation.
So, ano, malinaw to, Eli. No? Ito ay malinaw na union busting.
Union.
Para sa mga manonood, no? Union busting to kasi nung nalaman ng kumpanya na nagkaroon, natayuan ng union yung kanilang kumpanya, biglang sabi magsasara daw, una inilipat daw sila sa agency, yung VKIM. Ito, nandito. Nandito yung kanilang kapitibayan. VKIM Manpower Agency.
VKIM.
Tapos, tinanggal pa sila sa trabaho. Ilan kayo tinanggal?
40 po.
40 tao ang kanilang tinanggal. Gusto ko lang sabihin, galang ninyo ang karapatan ng manggagawa. Karapatan ng lahat ng manggagawa na bubuo ng union. Hindi naman magbubuo ng union ng mga manggagawa kung tama ang inyong pamamalakad eh. Kung hindi kayo nanggigipit sa inyong pamamalakad. So, sana maging patas lang kayo. Wala naman, hindi naman labis ang hihingin ng manggagawa sa inyo.
Tama.
So, ayun mga boss. Tandaan din natin.